Ito guys, magbibigay tayo ng mga real talk, real, real talk tayo sa ating mga kapwa natin content creator na talaga namang namamayagpag sa ere. Yon. Ang sabi nila, mag-iwan ka ng bakas at babalikan ka nila. Di ba maya-maya guys, tayo talagang ganun ang ginagawa natin dahil tayo ay talagang, sabi nga, engagement is the key. Talagang totoong totoo naman talaga yan guys. Dito talaga sa mundo ng social media ay kailangan nating may engagement. Pero wag pa rin kayo magpapabaya sa pag-upload ng inyong mga video at sa inyong mga ginagawang content. Palagi pa rin yon. Kasi sila guys, di ba, pag humingi na sila sa inyo ng pabor at ginawa na nga ninyo yan, sa sobrang dami na nilang nag-engage sa kanila ay ang susunod na kabanata niyan guys ay magpe-flex na sa kanila. Magpe-flex na sila ng kanilang kita. Itayo ba may kumikinita na? Wala kasi hindi naman tayo nabalikan. Realidad, no? So mag-isip tayo guys. Mag-isip tayo ng ikakaganda ng ating content at lagi lang tayo mag-upload, mag-upload at siguraduhin natin walang violation. Huwag yung gayahin si Lola Bells na ako may violation ako guys. So, ayun, na nangyari na yon. So, lesson learned talaga ako doon. Na-learn talaga ako a lot. So, ayun, pinapakiramdaman ko lang yung ating mga kapwa content creator na mag-iwan ka ng bakas at ganito, ganyan. Ayan. Hindi ka naman babalikan, guys. Isip-isip naman tayo minsan, ano? Kasi ang tinutulungan natin ay sila. Sila ang pinaangat natin. At ang kasunod nun, guys, ay, alam nyo ba kung anong kasunod nun? Magpi-flex na sa nila ng kanilang mga kita. Samantalang hindi ka pa nababalikan, di ba? Nakakatuwa. Di ba? Yun lang masasabi ko, guys. Sa mga kapwa ko content creator, kapag gano'n naman ang ginawa sa inyo, eh matuto naman kayong bumalik sa inyong mga kapwa content creator, guys. Grabe naman kayo. Super na kayo, ha. Kayo lang ba yung gusto ninyong ano? Kasi ang dali kasi nating maniwala sa mga sinasabi nila. Pero kung titingnan mo guys, ang totoo sa nangyayari sa mga content creator, yung mga sikat, hindi ka babalikan at hindi ka kilala. Yun lang guys.